Hi guys, nandito po kami ngayon sa PC REM dito sa Libertad. Bibili kami ngayon ng laptop. Ito yung shop nila guys, oh. PC REM Computer CCTV Supply. Dito yung shop nila sa Libertad, Bacolod City. Ayan. Ito yung shop nila guys, oh. Marami pong pagpipilian po yan sa loob guys. Kompleto po computer. Mamaya guys, papakita ko sa inyo sa loob. Update ko na lang kayo mamaya guys ah. Pasok tayo. Ayan mga keyboard oh. So ayan pong binili ni Solar Boy Photography. Ayan oh. ZBook 17 G1. Nasa 13,000 na lang guys.
Libre kamera? Ah, may kamera. Display lang nila. Ano ba?
Singan ko na lang.
Gas gas white tas ang nami nami amis amis. Pareho sila, no?
Ito meron din silang gaming. Yung mga setup nila guys oh. Ayan, ito po yung mga tinda nila dito.
Mas gamay na screen.
PC REM. Ayun sa babaw, may ara man oh. Ito yan oh, sa babaw.
Okay, okay pa itong isa, no? Ang ina ko na yan.
Lapad ba?
10.6 inches.
Yung mga keyboard. Yan, daming keyboard oh. Ayan.
Pareho sila color, no? Tanan?
Si Stephen, hindi siya masabi mo.
Ito, Lenovo. Ayan, papakita ko sa inyo yung price. Ayan o. Ayan, kung gusto nyo bumili guys, punta lang kayo dito sa Libertad, Bacolod City. PC REM. Ayan o.
Zibo.
HP 14,000.
Tapos gidugay na nagtuntak ko gid siya mga alas 12 mo lapit na na.
Ito guys oh.
Ano niyo, mahal rin.
Ito yung mga brand new. Oh, grabe.
Hindi kami naka-afford niya.
Oo, paano na siya? Patay na kasi siguro to. Kaya may sabay siya na to.
Ah, muna tayo siguro.
Ito yung mga brand new. Naka-plastic.
Bata para mo nila sa ginakataan. Oo, sa bagay kay kapila sila.
Wala 25.
Sila
Ayan oh.
Kasi ako pakot ko daw, mo tulog ko
Ayan. Ito yung pong mga brand new.
Okay.
Mga laptop. Dito po yung mga sikanan.
Oh, gago po dito doy, hindi ko ita
Mga sikanan. Ayan.
Sige. Tara na. Tagaw na jud. Lang sige kabalo sa Brian.
Ayan, ayan guys, oh, papakita ko sa inyo.
Kaya tayo, okay pa ako, punta ko na rin dyan. Tama na nangyari.
Ano siya? Guys, ito yung mga monitor nila guys, oh. Ayan, yung mga monitor. Maraming pagpipilian dito guys. Ayan oh. Ayan. Epson, meron din silang Epson na EcoTank. Ayan sa itaas. Ayan oh. Ito yung mga setup na PC.
Oh, kaya ito naman oh.
Ito guys, pakita ko sa inyo guys ah. Maraming pagpipilian dito guys oh. Sama ko po si Nelson Vlog. <laughs> Ito po si Solar Boy Photography. Ito po yung binili niya guys oh. HP Intel Core i7. Ito yung mga ano. Hi muna sa vlog. Yun, no? Katas po ito ng pagbablog. Katas ng solar. Guys, oh. Bumili si Solar Boy Photography.
Si Stephen. Stephen, di ba?
May discount na namin ko.
Yeah. Ayun guys, so try ni Solar Boy Photography yung keyboard kung gumagana. So okay naman guys, gumagana naman. Katas po yan sa pang-install ng solar guys ni Solar Boy Photography. Kaya nakabili siya ng bagong laptop HP. Ayan. So ito po yung binili ni Tito Nelson. Ayan o. Ito po yung binili niya. So okay naman. Pang gaming na upuan. Ayan. Okay naman guys ah. Magkano ito sir? 4,000. Ito yung price. Ayan, 4,499. So ito po si Tito Nelson, yung nagbili ng bangko.
Ayun guys, pinakita ko na sa inyo lahat. Hanggang dito na lang yung vlog natin guys. See you in my next vlog. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye.